Ilang M B ba yan?
Hi, say something.
Something.
<laughs>
<laughs>
Alam ni, alam ni Tata yun.
<laughs> Hindi ko alam. Ngayon ko nga lang na- nalaman yun eh.
You, say something too.
Come on.
Something too dapat yung sinabi mo. Pot, nakaka, alam mo ba? Nakakahiya yung video ko na kumakanta ako. Tat, tinanggal, tinanggal ko yun sa ano ko, sa wall ko.
Nahiya ka lang.
Talaga mental.
Oo naman, nakakahiya eh.
Yung, yung iba.
Hindi naman.
Wala po akong ginawa.
Ako naman mag-video sa'yo, Mai.
Ay, Doggy Battle yun.
Ayoko nga.
Ako pa mag-video sa'yo.
Ayoko. <laughs>
Anong kanta yung suma... Anong, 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 ano yung kanta yung kinakanta mo nun?
Ganda-ganda ni Tata.
Hindi ko alam title eh.
Ano ba naman yun?
Irreplaceable.
To the left, to the left.
Yeah.
Hmm?
Why? Akala mo di ako gaganti ah.
Nag-away po sila.
You're not supposed to feel this.
Anong araw ngayon? January three.
Three.
Three days na lang po.
Bakit may, bakit mahaba lang sa'yo? <laughs> Ginagamit mo advantage.
Kita ba?
Hindi, si Gretz hindi. Si Tata, oo naman.
Ano?
Ano, girl?
Ano? Ba?